Morning! Another day, another vlog. So, ayan. Tingnan mo, guys. Alas 5 pa lang dito sa bukid, gising na kami. Tapos tapos na rin kami magkape. Ganito lang, kasimple ang buhay dito. Tapos tingnan nyo sila. Ayan, mga tito ko yan. Yan, pinsan ng papa. Ando naman si Tito Toto ko. Andun si Kib Kib, tuwang-tuwa talaga siya dito, guys. Talagang may exercise yung mga bata dito kasi malawak yung area. Yan, ito po. Yan, sa tito ko yan. So, yung mga tanim pala ni Tito Toto, mga tabako. Yan. Yan, meron din siya maraming sili doon sa kabila, doon malapit sa amin. Yan. Andun naman yung ano, si Tito Elmer doon. Yan. Guys, yan. So, pupunta na rin naman kami doon sa kabila ngayon kasi gagawa nga. Dugo natin yan dito. Dali na, paduguan mo na. Nang okay sa may video. Ah, tabi-tabi po. Kami po ay makikitungtong dito sa inyong lupain. Yan. Tabi po. Dili, dili. Padugo ta kay bukid ba ang daan? Sa ubos na. Pangit ka na. Tapos, tapos sila. So, ay mag-aalay. Yan guys, deliver na po ang ating yero. Ikakabit na lang. Yan. So, instead na second hand sana yung kukunin namin, so brand new na lang para medyo matagal at may kulay na siya. Yan. Ito siya. Ang ano niya is 12. So, ready na lang pakabit doon, no. Hinabay ko mag Guys, ulam namin tanghalian, guya, noodles, ang pambas, bansang ulam. Ayan, ampalaya at saka sabaw na nilaga. Ay, tapos ganito yung view, guys, oh. Sauce. Diba? Kaon.
Dapat dry.
Di gani gidry kay sabawan si Kindra.
<laughs> Ayan, nag-grease na siya ng pang CR. O, pang samantagal na CR. Ngayon, sa lababo naman. Pang samantagal na lababo. Mamaya na tayo maglagay ng yero kasi mainit pa.
Ah, magtaod na mi og bubong abong yero, guys. Kami taga-tunol sa yero. Tarungan na diya, ma'am. Ay sa pag office office karon pag ano sa Ikaw diya kay ikaw naka-gloves. Papel? Tarungin nyo ha, tarungin nyo yung kubo natin.
Rest house.
Madam, ikaw na diya. Mandarin mo sila.
Kain mo na.
Chok dito, ana, ana.
Ala.
Dito, dito, Chok.
<laughs> Tarungin.
Maputbol mo sa purman.
Naro dire ang an manager og na kagti.
Labas na labas, pre. Labas na labas dito.
Mga ilan ang sobra? Uno?
Hindi.
Ingat, guys. Eh,
Isang alon talaga?
Isang ganito, oh.
Sayang.
Isang bukol?
Merienda namin, Puto Maya. Sa probinsya kay Tibukay. Ang mga trabante sa taas. Ang una ang mga Disney. Dili Princess.
Tagi man ka dito sa
Ma'am Joji nyo, guys. <laughs> Nag-sideline muna. <laughs> Sideline muna siya. Libor muna. Eh, okay ra ka na, Ben? Siya na ka? Oh, upat na na. Oh, hapit na, guys. Bawal kupad-kupad.
Ta, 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 ta. Wait, wait, wait.
Tarungin, tarungin.
Baba, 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 baba.
Hop. <laughs> Guys. Okay rami dire, guys. Si Ate Ye ay nagpintura sa aming bigatin na amo. Okay ra ka diya.
Okay ka na dyan.
Tayo pa kayo sa tinuod ni guys. Pero sige lang.
Okay, lusot. Up.
Green green grass of home kaya tong sin ba? Dapat green gini nga tong ano unta.
Yay!
Okay, hapit na. Nawala lagi si Kendra. Kendra, loko, mami makahiya dire na.